Baka. Nagutom na ako, dahil. Si Buka nandun sa loob. So, ito yung niluto kong kanin mais. Tapos meron ditong niluto din si Mother na munggo. Ito na yung ating paksiw sa dahon ng mangga with sa palayok. Tayo ng kunting sabaw. Kunti lang. Takpan ulit natin, Jai. Kasi 1 week ko pa tong ulam. 1 week na ulam. Kain. Gutom na gutom na ako eh. Nakalimutan ko tuloy. Presko yung isda. Masarap lang i-partner paksiw at saka munggo at mais. Masarap yung ganito pagkalutong munggo basta maraming bawang. Maraming munggo ngayon sa bukid kasi ano, kakatapos lang mag-ani ng mga tao dito, mga magsasaka.
Maglaba sana ako, hindi ako nakapaglaba. Bukas na lang. Busog na ako.
Hindi ko na maubos. Kunti lang to eh. Parang marami lang siya tingnan. Busog na. Meron pa akong ulam mamaya. Ganon. Matipid ako sa ulam eh. Dito sa kabila si Bukatech. Puntahan natin dito. Ah. Dito tayo dadaan sa kabila. Box. Box. Bukis. Bukis. Are you okay? Tara na. Tara. Ah, dito siya.
Ang cute ni Bukis na. Tara na. Tara. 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 Tara ba? Box. Tara. Ang cute niya. <laughs> Bala ko eh. Naglaro tuloy. Tara na. Bye-bye. Bye-bye. Tara na. Kuyog ka di. Kuyog ka di. Bahala ko eh. Ayun ang sumama. Pero mamaya sasama yan. Tingnan niyo. Bye-bye. Ah, tingnan niyo. Tara na. Kasi maawa ako sa kanya eh. Kasi sobrang ano niya, sobrang ing-ing. Kaya hindi naman siya ganun kabigat. Mga 3 kilos lang. Punta na kami sa aking... Doon ko siya papahingain. Para tuloy-tuloy. Kasi alis kami. Punta kami sa Itay. Yes, day. Puntahan ko yung Itay. Kasi titingnan ko yung kung ano na yung gagawin nila doon. Bokis. Bokis, ka-cute ni Bokis. Ay. Dito na kami sa loob. O, kaon na. Kain na siya. Ah, di ba? Kain na, sige na. Huwag kang mahiya. Kain lang. <laughs> Nahiya pa eh. Dito muna ako sa labas. Kasi busog pa ako, day. Upo muna tayo, no? This is the view. <coughs> So medyo makulimlim pero carry. Hindi naman ata to ulan.
Ganun lang kaya ang buhay sa bukid ay perfect. Ganyan. Upo ka dyan. Yes, manood ka sa view, overlooking day. And that's it. Tapos kung gusto mong umakyat sa second floor, doon ka magpahinga, pwede. Pwedeng pwede. Depende sa'yo yon. Kung saan ka masaya. Upo muna ako dito sa aking chair habang si Bukatets ay kumakain. And meron ditong dumating. Bibi Ash. Okay. Ingat. Box. Yan si Bibi Box. Ingat tayong lahat, guys. Thank you so much for watching. And stay healthy always. Ano muna ako dito, magpahinga muna ako, no?